Deanna Wong, may nakakatawang wish, Pecaña ala-MADDIE madayag na, ZUS Coffee pinaka
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Nakapagbakasyon na at mahaba-habang bakasyon para sa ating mga PVL players. Kaya naman balik aksyon nga ito nitong January 18. Nagharap nga para sa second game ang ZUS Coffee at ang Choco Mucho Flying Titans. Well, wala na nga underdog team ngayon. Ipinakita nga ng ZUS Coffee na hindi na lang sila basta-bastang team lamang. Sa first set nga ay di kita ng score at tila walang nangangapang team at hindi magkalamangan. Pero sa latter part ng set 1 ay unang nakalamang ang CMFT. Pero umariba ang plays at attacks ng ZUS Coffee kaya naman nakuha nila ang set 1. Habang sa second set naman ay tinambakan pa rin ng ZUS ang Flying Titans. Nilamangan pa nga ng 6 ng ZUS ang Choco Mucho. Bahagyang humabol ang Choco Mucho. Pero magagandang service at plays ang pinakawala ni Mondoñedo at ang mga powerful spikes ni Pascual. Kaya naman hindi umubra ang tandem ni Kat Tolentino at Sisi Rondina. Pagpasok naman ng third set ay bahagyang nakalamang ang Choco Mucho, 3-point lead for them. Pero nahabol pa rin ito ng ZUS at tumabla nga ang score sa 20. Nagpakawala naman ng service ace si Deanna Wong at nag-commit naman ng error ang ZUS at a huge block from Kat Tolentino. 20-23 in favor of Choco Mucho. Pero nag-service error si Thea Gagate, kaya naman na 25-22 ang score at nabitbit pa nga ng Choco Mucho ang laban sa set 4. Pagpasok naman ng set 4, ay agad namang pumuntos ang Choco Mucho coming from Dindin Manabat. Maganda ang naging performance ng Ube dahil all throughout the game ay lamang sila, habang ang ZUS naman ay nagsistruggle. Nilamangan pa nga ng Choco Mucho ang ZUS ng 6, pero nakahabol pa ang ZUS at naitabla pa sa 21 ng score. Very crucial ito for Choco Mucho dahil once na matalo nga sila dito ay maiuwi na ng ZUS ang panalo. Pero nag-init si Dindin at nagpakawala ng powerful spikes at huge block. Kaya naman first day na first day pa lamang ng pagbabalik ng PVL ay extended agad ang laro sa set 5. Pagpasok nga ng set 5 ay 2-0 ang score in favor of Choco Mucho. Bit-bit nga ng Ube ang momentum at team effort, kahit sinong ipasok ay can contribute. Kaya naman nakuha pa ng Ube ang panalo being down to 2 sets sa score na 15-9.
Makikita on the side of Choco Mucho na peaking si Pecaña at very focused sa game. Reliable from her service and attacks. Ina-enjoy ang kada puntos at every time ipinapasok ay nagdi-deliver. Nagtala siya ng 2 blocks, 2 aces, and 11 points. Pinangunahan naman ni Sisi Rondina ang scoring department having 25 points and Shai Troncoso for ZUS with 17 points. Itinanghal namang player of the game ang nagbabalik na si Deanna Wong, kung saan tinanong pa sa kanya ng courtside reporter kung anong New Year's resolution. At sabi niya na natatawa ay hindi nasisimangot. Pero nag-joke lang ito at sinabing maging maayos lamang ang kanilang team dahil grateful din siya na nakabalik siya at suportado siya ng kanyang teammates. Nagtapos naman ang laban sa scores na 25-20, 25-20, 22-25, 22-25 at 9-15, a reverse sweep para sa Choco Mucho Flying Titans. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.